Hello everyone! Good morning! Kagagaling lang namin sa labas guys at itong ang isa nagpapapak na naman ng peanut butter. Bumili nga pala sila ni nanay kanina ng pandisal. Almusal ni nanay. At gusto, nagustuhan na nga rin ni Yayam yan guys. Ganyan talaga. <laughs> Aray ko. Ay, good morning guys. <laughs> Palunggay cheese pandisal. Ano yan? Palunggay cheese pandisal. Ito,

Lalu, guys, bandisan, lo pa? guys, balong, bandisan. Lagi guys, balong, guys, balong, bandisan. balong, guys, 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 balong, Barangay Chis Pandisan. Barangay Chis Pandisan. Pandisan ka man din, Tess? Barangay Chis Pandisan. Mabili ka? Okay, oh, mainit pa, no? Barangay Chis Pandisan. Mainit pa. Ang okay, ganito ba hindi? Barangay Chis Pandisan. Ha, mainit yan.